Hello, hello, hello mga kasari. Welcome back again sa ating munting channel mga kasari. Please po, um, please po mga kasari, um, subscribe, like, and share, and comment, and click the notification bell para lagi tayong updated sa mga bagong uploads po natin mga kasari. So, ayan po mga kasari, for today's video mga kasari, ay isi-share ko po sa inyo mga kasari ang aking napamili kahapon. Ito ay worth of twenty-eight K plus. So, sa gustong magtayo ng negosyo po mga kasari, ito pong aking pinamili ngayon na twenty-eight K plus ay pwede mo nang ipuhunan ngayon dahil ang twenty-eight K po mga kasari ay medyo marami-rami ka na pong mabibili kahit mahal po ang ating bilihin ngayon. Ayan. So kung gusto nyo pong malaman po mga kasari kung ano po ang napamili natin kahapon, panoorin nyo lang po ang aking video para makakuha po kayo ng idea kung ano pong mga items ang aking napamili kahapon. So bago po ang lahat mga kasari, um, huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe ng aking channel para lagi kayong updated sa aking mga bagong uploads. Ayan. So bago po ang lahat mga kasari, um, today is mag ano tayo mga kasari, mag haul and unboxing with pricing ng ating mga paninda. So panoorin niyo lang po ang aking mga panoorin niyo lang po ang aking video mga kasari. Bago ang lahat, pasok and through. Bye-bye!
So ayan po mga kasari, tapos na po tayong namulot ng ating mga pang-grocery items. Ayan. So ngayon po ay magpa-counter na po tayo. So tingnan po natin mga kasari kung magkano po ang mabayaran natin lahat dito. Ayan. Yung nakalinya po yan mga kasari ay sa akin po yan lahat. Ayan. Siguro sa ano, mga anim na cart po yan mga kasari. Ayan. So tingnan po natin kung magkano ang mababayaran natin. So ayun po mga kasari, ngayon po ay eh, haul and unboxing ko po sa inyo mga kasari. Ayan. So yung junk foods natin ay tatlong plastic. Ayan. Tatlong carton na mga items and one case na Senior Light and dalawang case na juice. Ayan. Yan po ang pagkain ng ating mga manok mga kasari. Ayan. Apat na sako. Ayan. So yun po ang aking dinagdag po dito sa aking tindahan po mga kasari. Yun po ang dahilan kung bakit ko binuksan ang aking Ipon Challenge. Ayan. So mayroon po tayong mga stick glue, uh, stick O. Ayan, yung mga lamas. Ayan.
So, ipapakita ko po sa inyo mga kasari ang ating pag-haul and unboxing ng ating pinamiling grocery. Ayan. So, bago tayo mag-start po mga kasari, please po mga kasari, uh, please subscribe po ng ating munting channel para updated po kayo sa ating mga bagong uploads mga kasari. Ayan. So, yan po mga kasari, um, from ex-abroad to business uh, owners na ngayon po mga kasari. Ayan, inspiring po, lalong-lalo na po sa mga O F W natin na gustong mag-negosyo. Ayan, panoorin niyo po mga kasari ang aking pag-haul and unboxing. Ayan. So, ayan po mga kasari, mayroon na po tayong mga lamas. Ayan, Bombay ahos. Ayan. At saka yung luya. Ayan, binilang ko po ang ahos mga kasari kung magkano po ang isang kilo. At yung luya po mga kasari ay tinipak-tipak ko po para uh, madali lang ibenta kay customer. Magpresyo na lang po tayo niyan. So, ayan na po mga kasari. Ayan, mag-haul and unboxing with pricing na po tayo mga kasari. Ayan. Yan po ang aking i-share sa inyo ngayon. Ayan, yung stick po natin mga kasari ay tatlo singko. Ayan, yung Kingma po natin is size po ang per pares. So, ayan po mga kasari, buksan po natin ang karton. So, ayan na po mga kasari, mayroon na po tayong toyo, vinegar, at saka biscuit and protes. So, ang toyo po natin mga kasari is thirteen ang bintahan. Ang vinegar is ten. Ayan, two hundred milliliters po yan mga kasari. Yung biscuit po natin ay eight. Ayan. Yung bihon po natin na apat ang sulod is uh, thirty-nine. Yung udong natin is tatlo singko. Yung graham natin is forty-five.
Yung bihon mga kasari, apat na apat ang laman is thirty-nine. thirty-nine po ang ating bintahan. Ayan. So, yung candy na po mga kasari, yung Lush is tatlo singko. Yung Dowie Donut is twelve pesos ang ating bintahan. Yung Whoopi is eleven pesos. Ayan, same lang pong presyo po ng donut po mga kasari. Ayan, may free po ang donut na blue. Ayan. So, Whoopi chocolate. Yun po ang ano mga kasari, overload is ten pesos. Yung margarine natin is forty po ang ating bintahan. Yun po ang ating mga dilata mga kasari. Ayan. Yung Fresca small is twenty-four. Ayan. Yung Nagoya Red is twenty-seven. Yun po ang presyuhan po natin mga kasari, yung aking bini-voice out po mga kasari. Yung Kim po mga kasari is twenty-three. Yung King Cup is twenty-five. Overload is ten. Quick overload. Yung napkin po natin mga kasari is seven pesos po ang isa. Yung jamin is tatlo singko. Same lang po sila sa cream stick po mga kasari, tatlo singko. Yung juice na po yan mga kasari is three pesos. Ayan, three pesos po ang aking bintahan. Yung Nestea natin is twenty-three na po ang ating bintahan. Yung toothbrush po natin mga kasari is twenty po ang ating bintahan. Yung maliit is fifteen pesos, pang kids. Yung ano po natin mga kasari, Lucky seven is twenty-seven po ang ating bintahan. Uh, Lucky seven small is twenty ang ating bintahan. So marami po ang Lucky seven natin mga kasari kasi mabinta po yan ang Lucky seven small. Ayan. Yung Silka natin mga kasari, lotion is forty-five, Master is fifty-eight, uh, P B Oil is thirty, um, Eskinol is forty-five. Ayan. Cream silk po natin is nine. Uh, lahat ng shampoo po mga kasari is eight pesos. Ayan. Yung Lush Candy is tatlo singko. Ayan.
Yung cream silk natin is nine pesos po mga kasari dahil mahal na po ang cream silk ngayon. Ayan. Sunsilk is eight pesos. So lahat, lahat ng shampoo po mga kasari is eight pesos po ang ating bintahan. So ayan po mga kasari, i-display ko muna yung ibang items mga kasari kasi masikip po ang ating tindahan. So wala na po tayong paglalagyan kapag mag-haul tayo. Ayan. So i-display ko yung iba para uh, may, pag, may paglagyan ako ng ibang mga items sa sahig. Ayan. So, ayan na po mga kasari. Ang Silver Swan po natin is ten pesos po yung vinegar. Ayan. Yung toyo natin is thirteen pesos po ang ating bintahan. Ayan, may free, dagdag kita. Ayan. So, kailangan po mga kasari ay kumuha tayo ng mga free free. Ayan. Para tayo ay makasib. Ayan. At doble ang ginansya po natin.
Ayan, mayroon po tayong S S. Ang bintahan po natin sa S S po mga kasari is thirty-nine. Yun po ay original. Ayan. Hindi po mabinta dito sa akin ang fake po mga kasari na S S. Yung junk foods po natin na maliit is tatlo singko. Yung malaki is tag ten pesos. Yung Piatos Nova is eighteen pesos na po ang ating bintahan. Yung Tatos is uh, twelve pesos po ang ating bintahan mga kasari. Ayan. So buksan po natin ang next carton po natin mga kasari. Ayan. So ito ay pangalawang karton. Ayan. So mayroon po tayong lampin, large and X L. Ayan. Ang X, ang large po mga kasari is ten pesos. Yung X L is eleven pesos. Ayan. Ayan, marami tayong mga noodles. Mayroon tayong Cerelac po mga kasari. Ibigay po, bigay ko po yan sa pamangkin ni Mister Ayan, yung pancit canton natin is fourteen pesos pa rin ang ating bintahan mga kasari. Ayan. Ayan, yung chicken natin is eleven pesos. Yung homie natin is eleven pesos pa rin. Yung pancit canton natin is fourteen pesos pa rin. Bintahan natin yan mga kasari. Ayan. Yung V I P natin is eleven pesos ang bintahan natin. Ayan. Yung pancit canton kalamansi is fourteen pesos pa rin ang ating bintahan mga kasari. Ayan. Ayan. So, kailangan po mga kasari ay update po tayo sa ating presyuhan. Yung Bear Brand natin is one thirty. Yung gawgaw natin is four pesos ang bintahan. Ayan. Yung mga jang, yan yung mga pagkain ng mga bata is tatlo singko. Ayan, yung mga, uh, yung Happy is tatlo singko. Yung Presto is eight pesos. Yung Mentos tatlo singko. Yung Last is tatlo singko. Yung Rebisco is tatlo singko, uh, eight pesos. Ayan. Yung Presto eight. Yung Max, yung Max is tatlo singko. Yung Wiggles is dalawa singko. Yung Honey Butter Rebisco is eight pesos.
Ayan, yung Wiggles, uh, dalawa singko. Yung Silver Swan is thirteen. Ayan, bumili na rin ako ng Baygon mga kasari kasi marami pong uh, yung marami pong insekto po dito sa aking tindahan po mga kasari. Yung ano ba yan, hakot. Yung mga langgam pala. Yung Sundrox natin is small is uh, sixteen pesos. Yung malaki is twenty-eight. Ayan, buksan po natin ang pangatlong karton po natin mga kasari. Ayan. So, medyo marami, marami pong ano po natin mga kasari yung mga dilata. Kasi, um, di ba sinabi ko sa inyo mga kasari na mamimili na ako ng mga dilata kapag mayroon ng klase. Kasi, uh, mabinta na po ang ating mga dilata kung uh, may eskwela na. Ayan. Yung iba po natin mga kasari is thirty-five. Ayan. Yung O B is sixty-nine. Yung condensed cowbell is forty-five, uh, fifty. Yung mango is sixty-nine. Ayan. Cowbell ibap is thirty-five. Yung beef loaf natin is twenty-seven. Yung corned beef is forty. Yung Lucky seven is twenty-seven. Ayan. Argentina beef loaf is twenty-seven. Lucky seven is twenty-seven. Ayan. Pabalik-balik na tayo ng presyo po mga kasari. Ayan. Ayan. So, yung corned beef is uh, forty. Ayan. Yung hulo alamang is forty-five. Yung hulo is forty-five. Yan is thirty-two. Yung Moody's is seventy, uh, seven. Yung Gatsby is six pesos. Ayan. Yung Rexona is ten pesos. Ajinomoto Bitsin is four pesos. Yung Mapra natin is ten pesos. Yung Oli natin is twenty pesos. Ayan. Oli. Uh, twenty, twenty-two pesos pala ang aking bintahan mga kasari. twenty-two. Ayan. Rexona is ten. Ayan.
Ayan, yung colorless is twenty-six. Yung acetone is eighteen pesos ang ating bintahan. Ayan. Yung battery is five eight po ang ating bintahan po mga kasari. Yung keratin natin is nine pesos po ang ating bintahan mga kasari. Ayan. So, ayan po mga kasari, marami tayong birds tree. Sampung tay, ayan. Sampung piraso po ang, uh, eleven pieces po ang laman niya mga kasari. Ayan. So, yan po ang aking kinuha dahil may free. Ayan. So, kailangan po mga kasari ay pulutin natin ang may free. Ayan. Nakakatuwa kasi ang daming free ng ating kinuha. Ayan. Free na birds tree. Ayan. May free. So, laging may free. Ayan. So, yung ano natin mga kasa-, mga kasari, yung sabon. Ayan. Champion, Tide, Kala. Ayan. So, bintahan po natin yan mga kasari is eight pesos. Ang Tide is mahal na. eleven pesos na po ang ating bintahan. Ayan. So, yung birds tree po natin mga kasari is twelve pesos na po ang ating bintahan kasi mahal na po ang birds tree po mga kasari. Ayan. So, yung Bioderm is twenty pesos po ang ating bintahan. Yung surf powder mga kasari, update po sa presyo, mahal na po, nine pesos na po ang ating bintahan. Yung Downy is eight pesos ang ating bintahan. Ayan. Yung Moody's is seven pesos. Yung Clear is seven, uh, eight pesos. Ayan. Yung toothbrush is twenty pesos. Yung Tide powder po mga kasari is ten pesos. Yung cotton is eight pesos. Yung cup noodles natin lahat po mga kasari is tag twenty-nine na po ang ating bintahan kasi mahal na po ang cup noodles po mga kasari. Ayan. Yung Jersey Condense is fifty pesos ang ating bintahan. Ayan. Same ko na lang po sa cowbell mga kasari kasi uh, para hindi na po pumili ang ating customer sa presyo. Ayan. So, ayan po mga kasari, ang Efficascent po natin is thirty-nine po ang ating bintahan. Ayan. Yung Colgate natin is eleven pesos ang ating bintahan.
Yung creamy latte single is ten pesos. Ang swak is thirteen pesos. Ayan. Creamy latte, uh, creamy latte twin is fifteen pesos ang twin. Ayan. Kopiko Blanca twin is fifteen pesos ang ating bintahan. Ayan. Creamy white twin is fifteen pesos. Uh, Tang sweet orange is twenty-three. Coffee mate is thirty-four. twenty-five gram is twenty, twenty-four ang ating bintahan sa Nescafe twenty-five gram. So, ayan po mga kasari, ang ating chichirya. Ayan, tag ten pesos po yan, yung medyo malaki. Yung uh, Super Crunch is twelve pesos. Ayan. Yung Lion is twelve pesos. Ayan. Yung Tatos is twelve pesos. Ayan. Yung mga Richie at saka Punky Fire It is ten pesos. Yung iba mga kasari ay dinisplay na. Ayan. twelve pesos ang aming bintahan. Ayan. So, ayan na po mga kasari ang aking sinabi sa inyo mga kasari na uh, iyon po ang aking i-reveal po sa inyo, ang aking mga uh, dagdag paninda po mga kasari. Iyon po ay pagkain ng manok. Ayan. Pwede rin kumain ng baboy niyan po mga kasari. Uh, pwede po natin pakain sa baboy. Ayan. So, namuhunan po ko niyan ng six thousand plus po mga kasari. Ayan. Yun po ang dahilan kung bakit ko po binuksan ang aking ipon challenge. Ayan, mayroon na tayong vitamins, uh, gamot, at saka pang-energy ng manok. Ayan. So, paunti-unti lang po tayo mga kasari. Ang importante ay mayroon, mayroon na tayong stock. Ayan, yun po ang aking resibo sa Buenas. Ayan.
So, ayan po mga kasari, ang presyuhan natin ng mais is forty-seven ang bintahan. Crack corn is thirty-three. Ayan. Uh, Integra two, Integra three is forty-six. Integra two is forty-eight. Ayan. Yung conditioner natin is forty-two. Yan po ang aking presyuhan po dito mga kasari. So, ayan po ang aking resibo mga kasari. Ayan. Ang haba ng aking resibo. Ayan. Ayan. So, lahat-lahat po mga kasari ang aking nabayaran is nineteen thousand six hundred fourteen point seventy. Ayan, yun po ang aking nabayaran sa Buenas. Ayan. nineteen thousand six hundred fourteen point seventy. So, hindi pa po kasali ang ating pagkain ng manok. Ayan po ang ating resibo ng uh, pagkain ng manok. Ayan. So, ayan na po mga kasari ang resibo ng ating pagkain ng manok. Ayan. Ayan po, apat na sako at saka tatlong dosina na mga eh, uh, vitamins at gamot ng ating mga uh, manok. Ayan. So, lahat-lahat po mga kasari is six thousand three hundred seventy-four po ang aking puhunan sa mga bago ko pong item. So, lahat ng nagastos natin mga kasari is umabot po ng twenty thousand one hundred twenty-five. Ayan. So, napakalaki pong puhunan po niyan mga kasari. Kung mayroon kang twenty-eight thousand one hundred twenty-five ay pwede ka nang magtayo ng iyong negosyo. Ayan. Yung mga O F W na gustong magtayo ng negosyo mga kasari, ito po ay inspiration po sa inyo na sana ay makatayo kayo ng ganitong negosyo kahit paunti-unti po mga kasari ay darating din ang panahon na tayo ay uh, mag-successful. Ayan, basta ingat lang, ingatan lang po natin ang ating negosyo. Ayan. So maraming salamat po sa inyong panonood. Bye-bye!